Sa harap, ito may nakita tayo dito nakapaskil. Ayan. So ito pala yung mga route dito mga idol. Oh. Sa northbound routes, meron silang biyahe sa Fernando, Pampanga, Dao, Pampanga, Angeles, Pampanga at Tarlac. Para sa southbound naman routes, Lucena, Quezon, Calamba, Laguna, Santa Cruz, Laguna, Lipa City, Pier, Batangas at San Juan, Batangas. Para naman sa UV Express, meron din sila ditong biyaheng NAIA Terminal 1, 2, 3, and 4 mga idol. Yan po yung merong biyahe dito sa BUSPORT Terminal. Okay guys, welcome back dito sa aking channel. So ayun, nandito tayo ngayon sa Cubao. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, make sure lang po na kayo nakapag-subscribe na kay Greg TV. So ang petsa natin ngayon ay December 2, 2022. So andito tayo ngayon sa Cubao Araneta Bus Station. So ang vlog natin ngayong araw ay papasyalan natin ang BUSPORT Terminal. So itong pinapakita ko sa inyo, ito yung dating tinatayuan ng Araneta Bus Station Terminal nung hindi pa yun nasunog. So ngayon, ito na siya ngayon. Giniba na yung gusali dito. At yung nakikita nyo sa bandang unahan, yun yung vlog ko nung nakarang upload ko na may mga biyaheng biyaheng Novaliches at saka iba't ibang lugar mga idol. So kung napanood nyo yun, ito yon. So nandito ako sa likod. So papunta tayo ng BUSPORT Terminal para tingnan doon kung anong mga biyaheng available na naman ngayon dahil December na ngayon at malapit na naman ang Pasko. So ayun mga idol, samahan nyo ako. So let's go. Siya nga pala, dito ako sa may likod ng Aurora Building dumaan. So sa labas nito, doon to sa ano, sa harap nito, yung sa may Shopwise at Gateway. So dito tayo sa may likod dumaan. So dito ako dumaan sa may ano, Square Access Araneta City. So tatawid tayo at pupunta tayo ng BUSPORT Terminal mga idol. Samahan niyo ako sa panibagong araw na naman ng vlog natin. Okay, dito tayo dadaan para mas maganda yung lakad. Dito ako naman sa may Robinsons AC Mart. So karugtong lang nito yung BUSPORT Station. So dati kasi yung nag-vlog ako doon, hindi ko na in-upload dahil bawal naman mag-vlog sa loob kasi sinata ako ng gwardiya. So ngayon, papasilip ko lang sa inyo yung maabutan natin na information kung ano bang mga nakapaskil doon sa BUSPORT Terminal, para malaman nyo rin kung saan mga lugar ang mayroong biyahe na naman doon.
Siyempre, sa mga subscribers natin, maraming salamat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Greg TV. So, wala pong pilitan yan mga idol. Support sa local vlogger lang yan mga idol. So, ayun, shoutout nga pala sa aking asawa na si President Plana na solid supporters ko at lagi akong pinapayagan saan ako pumunta man para mag-content about sa mga bus spotting, mga terminal update, saka mga iba-ibang lugar dito sa NCR. So, ang oras natin ngayon ay alas 12 na ng tanghali, December 2. So, medyo mainit. So, kanina pa ako dito. Galing ako ng Ali Mall bus station. So, nag-vlog tayo doon nung nakaraan. So, ito nakikita niyo mga idol, sa dulo, ito yung Ali Mall bus terminal. So, dito sa likod niya, nandito yung BUSPORT Terminal. So, ayan. Yan naman, nakikita nyo yan. Kung bababa kayo ng main avenue, gusto niyo pumunta rito sa BUSPORT Terminal, dire-diretso lang kayo hanggang dito. Huwag kayong liliko. Ito na mismo yun, BUSPORT Terminal. So, mga gusto sumakay dito. So, titingnan lang natin kung anong mga schedule ng biyahe ang meron dito. So, hindi tayo pwede pumasok. Kasi last time nung punta ko dyan, pumasok ako. Hindi rin naman ako nakapag-content dahil pinagbawalan ako. Sisilipin lang natin kung ano bang meron dito. Ayan. So, ayan. Ito, Busport, Pituasin Building, Meralco. So, diretso tayo dito mga idol. Ito yun yung Ali Mall mga idol, oh. Ayun, oh. Ayun. Halos sa likod lang siya. Ito na yung BUSPORT Terminal. At ito yung exit. So, ayan. Ito na yan. So, titingnan natin kung anong mga meron dito pwede natin makuha. So, ayun. Araneta. Okay, dito tayo. So, nandito sa harap. Ito, may nakita tayo dito nakapaskil. Ayan. So, ito pala yung mga route dito mga idol, oh. Sa northbound routes, meron silang biyahe sa Fernando, Pampanga, Dao, Pampanga, Angeles, Pampanga at Tarlac. Para sa southbound naman routes, Lucena, Quezon, Calamba, Laguna, Santa Cruz, Laguna, Lipa City, Pier, Batangas at San Juan, Batangas. Para naman sa UV Express, meron din sila ditong biyaheng NAIA, Terminal 1, 2, 3, and 4 mga idol. Yan po yung merong biyahe dito sa BUSPORT Terminal.
So, ayun mga idol, hindi magkalaki itong terminal na to. Medyo maliit din pala to. Halos parehas lang na binasa natin kanina. Tingnan natin dito sa dulo kung anong meron. Okay. So, wala na pala dito. Oh. Wala na. So, ito pala yung papasok na to sa loob. Entrance na pala to. Ayan. Entrance na. Ito nandito to sa may P. Tuazon. So, wala na mga idol. Ito lang yung pinakita ko sa inyo dahil hindi ako papasok sa loob gawa ng baka masita na naman tayo. So, ayun, sa mga information na gusto nyo malaman, mag-comment po kayo sa baba mga idol. So, ito yung Ali Mall. Ayan. So, ito yung bus. Ayan o, Ceres bus mga idol. Ayun. Yung Ceres bus mga idol, galing yan dito sa BUSPORT Terminal. So, ito lang yung information na maibibigay ko sa inyo mga idol dahil trinay ko na rin pumasok nung nakaraan vlog ko dito. Ngunit di rin naman ako nakapag-content kasi bawal mag-video sa loob. So, nirespeto natin. So, ayun mga idol, maraming salamat. Nalago nga pala si Greg TV at thank you so much sa inyong panonood. See you all sa bago kong vlog naman.